Kakaralas na nga na ako. Hiritan ko pa.
Ka-farmers, mapagpalang araw po sa inyong lahat. So mga ka-farmers, bali meron na naman pong dalawang puno na nalanta. Ayan po. Tsaka andito po. So bali kaninang umaga mga ka-farmers ay wala pa po ito. <clears throat> Wala pa po itong dalawang ito. So bali ngayon lang po ito. Hindi ko mga ka-farmers ma, ma sigurado kung anong sakit ang meron dito sa aking ampalaya mga ka-farmers. Kasi yan po, kung mapapansin nyo, yung taas niya ay lanta. Pero yung baba niya mga ka-farmers ay sariwang sariwa. Ano, kumbaga kalahati lang. Hindi ko po alam mga ka-farmers kung anong sakit po nito. <clears throat> Ayan. So bali mga ka-farmers, ngayon ay tayo po ay nagpapatubig kasi <clears throat> ito mga ka-farmers ay didiligan natin. So yan mga ka-farmers, bali ito po yung ating ididilig mga ka-farmers, Epolac. Ayan. So bali binili ko po ito kanina ng seven hundred ninety-five. Yan mga ka-farmers, bali ito po ay fungicide. Ang gagawin natin dito mga ka-farmers ay ididilig sa puno. Ayan. Ito po yung ito po yung ano niya, copper oxylo, oxychloride group M O Y M O one fungicide. Ayan. Bali ito mga ka-farmers yung active ingredients niya. Ayan, copper oxychloride saka insert ingredients. So bali yan mga ka-farmers yung ano niya, active ingredients. Tapos ito po yung ano niya, yung crops na pwedeng paggamitan. So yan. So bali mga ka-farmers, wala dito yung wala dito yung ampalaya mga ka-farmers, pero pwede daw po ito. So ito yung ano niya, yung timplada niya na Per grams, dosage in grams per sixteen liters of water. So yan mga ka-farmers, fifty to sixty grams sa rice. Tapos fifty-five to eighty grams naman dito sa lahat na ito mga ka-farmers. Yan. So bali ang gagawin natin mga ka-farmers ay gagawin lang gagawin natin ito ng sixty grams. Ayan. Ang, <clears throat> bali anim na puno dito sa kutsara. Kasi mga ka-farmers, ang isang puno dito ay ten grams. So bali anim na puno po yung ilalagay natin sa sixteen liters na tubig. Ayan mga ka-farmers. Tsaka hahaluan natin itong isang one point five na chlorine. So bali mga ka-farmers, ito sana ay para ito sa yung ito po ay one fourth kilo na chlorine. Ayan, so bali tinunaw ko po ito kanina, nilagyan ko po ng mainit na tubig para po mas mabilis yan tunawin. Tapos isinal, isinalin ko po dito sa one point five liters. So ito mga ka-farmers, para sana ito sa two hundred liters na tubig. Yan, doon po sa isang drum na kulay blue. Isang puno doon, two hundred liters po yun. Tapos lalagyan natin ng one fourth kilo na uh, chlorine mga ka-farmers. Pero ang gagawin natin dyan mga ka-farmers ay ito lang ang ating pantatakal. Bali sixty milliliters lang ito mga ka-farmers. Isang puno dito sa sixteen liters na tubig. Yan mga ka-farmers, bali kukunin ko lang po yung balde. Nandun yung balde. Yan mga ka-farmers, bali lalagyan na po natin ng lason yung timba. Yan, bali anim na kutsara. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Yan, anim na kutsara mga ka-farmers. Saka sixty milliliters na chlorine. Isang puno dito mga ka-farmers.
Ayan, kulang ng konti. Lagyan ko ng konti mga ka-farmers. Ayan. So bali ito po yung ating ididilig. Ang pandidilig natin mga ka-farmers ay itong salata ng sardinas. Bawat puno mga ka-farmers ay isang puno dito sa lata ng sardinas. So bali pagkatapos natin mga ka-farmers pagdilig, mag-i-spray din tayo. I-sprayan natin yung mga ampalaya na yan mga ka-farmers. I-sprayan natin itong itong ipulak. Yan. Yan din ang i-spray natin mga ka-farmers. Bali hapon po natin yung ginagawa, gagawin kasi <clears throat> so bali alas singko naman na mga ka-farmers. Kasi sobrang init daw po nito, sabi nung, sabi dun sa AgriSupply, yung may-ari mga ka-farmers. Bali sobrang init daw yan, kaya dapat hapon daw tayo mag-i-spray para papunta na daw po sa preskong oras. Kaya hapon po natin yan pwedeng gawin mga ka-farmers. So yan mga ka-farmers, bali magdidilig na po tayo. Haluin lang natin mga ka-farmers. Ayan. Dagdagan po natin yung tubig kasi kulang. Ayan. Dito lang natin ididilig mga ka-farmers sa pinakapuno. Ayan. Ah. Sana mga ka-farmers uh, mamatay na yung mga mga bakterya. Kasi ito mga ka-farmers, dinidilig po natin ay ano, pinaghalong fungicide tsaka bactericide mga ka-farmers.
Yan mga ka-farmers, bali update ko kayo mamaya. Pag-spray po natin, papakita natin kung paano natin gagawin mga ka-farmers. Bali <clears throat> papatayin ko muna ito mga ka-farmers kasi ang hirap. Yan mga ka-farmers, bali katat-, katatapos lang po natin magdilig. <clears throat> Ito po yung mga ka-farmers yung ating dinilig. Pinaghalong fungicide saka bactericide mga ka-farmers. Yan, plus sinaluan po natin ng chlorine. So bali mga ka-farmers, uh, <clears throat> siya kung mapapansin nyo po is hapon na po. Uh, mag-i-spray na po tayo nitong. Ito rin mga ka-farmers ang gagamitin natin. Pang-i-spray natin mga ka-farmers dito sa ating ampalaya. <clears throat> Yan, so bali <clears throat> ang timpla nito mga ka-farmers ay fifty to eighty grams. So bali gagawin lang natin mga ka-farmers, uh, sixty grams. sixty grams lang po gagawin natin, sixty, sixty grams bawat sixteen liters na tubig mga ka-farmers. So bali magtitimpla na po tayo. Anim na puno po dito sa kutsara. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Yan mga ka-farmers, so bali hahaluin po muna natin bago natin i-spray.
Ngayon na nakaduwa ko. Ano? Itong tururumbot barang kulay green hinog na. Ay hubal pa lang manami. Nakaduwa ko nga niya ako. Dumuduman na nawara si duwa. Samit. Duwa ay. Ano pa nga?
Ay, di. Ati na lang. Kanaka. Wala, hindi man basa. Ay, kakang! Maagi lang. Hanap pa daw ako. Naman nawara niya si Dua. Ano sa ito?
Yan, so bali, yan mga ka-farmers, bali i-spray na po natin yan. <clears throat> Mga ilang araw mga ka-farmers ay oobserbahan po natin kung <clears throat> kung wala na pong maglalanta dito sa ating ampalaya mga ka-farmers. <clears throat> Kasi mga ka-farmers, hindi ko rin po sigurado kung bacterial wilt po ito. Kasi <clears throat> kung bacterial wilt daw po, uh, lahat po simula baba hanggang taas ay ano, uh, patay na mga ka-farmers. So bali ito pong ating ampalaya ay sa baba buhay, sa taas is lanta mga ka-farmers. Kaya hindi po natin sigurado kung anong sakit ito mga ka-farmers. So bali <clears throat> ito, kwininto ko po ito doon sa Agri-Supply mga ka-farmers. So bali ito po yung nirekomenda sa atin na gamot. Ito mga ka-farmers. Yung Ipolac na yan, fifty-eight W P fungicide, copper oxychloride group fungicide. Yan mga ka-farmers. Bali pinaghalong fungicide saka bactericide yan mga ka-farmers. Bali yun lang mga ka-farmers. Bali mag-i-spray na po ako. <clears throat> Bali ang hirap po kasi mag-spray ng may hawak na cellphone, yung camera natin mga ka-farmers. Bali yun lang po. Maraming, maraming salamat po. Thank you all.